Hello everyone! So magandang araw. Ngayon ang gagawin natin ay kung paano tayo maglalagay o paano nga ba maglalagay ng peso sign sa mga sulat ninyo or mga post ninyo sa Facebook. So heto tayo. So ang unang-unang gagawin natin, syempre papakita ko sa inyo kung paano natin gagawin ito. So halimbawa bubuksan ko tong aking Facebook. So maglalagay ako for example ng any amount. Pero gusto ko maglagay ng simbolo or symbol ng peso. 'Di ba sa dollar meron, sa iba't ibang currency meron. So sa pesos kasi ang hirap hanapin yung peso lang na yung P lang na parang may dalawang guhit sa gitna ano. So kailangan laging buo pesos. So hindi rin natin pwedeng gawin ganito kasi hindi naman tugma ano. So kaya ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano gagawin yon. So magsisimula na tayo dito. Makikita nyo dito, binuksan ko yung Arabic, wala. Lahat. English lang makikita mo. Lahat ng mga shortcut dyan o mga symbols dyan, nilong press ko na, wala pa rin. Wala pa rin lumabas ano. So, ang unang-unang gagawin natin, pumunta kayo sa settings. Ayan, so, punta kayo sa settings, tapos hanapin ninyo ang general. So, pag press nyo ng general, makikita nyo dyan ang keyboard. Ayan. So, press nyo ang keyboard. Tapos, kung makikita nyo dyan lahat naka-green na. So, ibig sabihin, na-open ko na lahat yan. Pati yung short. So, hindi naman yung short ang hinahanap natin, kundi yung paano tayo makakalagay ng symbols. Okay? So, makikita nyo yan. Binuksan natin doon sa keyboard. Sa keyboard kayo magpunta. Keyboard. Okay? Sa keyboard, pag binuksan nyo yan, makikita nyo may tatlo nang nakalagay dyan. English, Arabic, tsaka emoji. So, may makikita kayong add new keyboard. Press nyo lang yun. Tapos, add new keyboard. Piliin nyo siyempre yung hinahanap nyo. So, Filipino. So, Philippines. Filipino tayo. Ayan. So, nakuha ko na po yung Filipino. Tapos, i-close nyo lang po. Back to FB na kayo. Kung saan man kayo gustong magsulat. Sa Instagram, sa Facebook, kung ano man. Ayan. Kasi nasa keyboard nyo na po yan. Kahit ano pong social media ang gagamitan nyo yan, nasa keyboard na po. So, ganyan lang po ang gagawin natin. Ngayon, meron na tayo niyan. Makita niyo yung globe. Press nyo lang yan. Lalabas yung mga lahat ng keyboard settings na nilagay nyo. Nandyan ang English, ayan, Arabic, emoji, at saka Tagalog. So, may Tagalog na po tayong keyboard. So, in that case po, magkakaroon tayo ng peso sign. Press nyo lang uli yung keyboard, sorry, yung globe. Tapos, yung number na 1, 2, 3, hanggang sa maging Tagalog yan. So, pag press nyo yung number, lalabas na yung numbers, kasama na dyan yung peso sign. So, ayan. Pwede na po tayo maglagay ng peso sign. So, ayan. Meron na po kayong peso sign.
It's the motherfucking Eagle Double G.
O, mayroon na po tayong peso sign. So, wala na pong problema, ano? So, pwede na tayo makikisabay sa mga dollar signs na nakikita natin sa ating mga Facebook or ating mga wall. Ayan. So, congratulations! Ayan. So, mayroon na akong 1,200 only the price. So, ayan. Pwede na po ninyong isulat kahit anong gusto nyo na amount with peso sign. Congratulations sa lahat. Sana nakasunod kayo. Okay, so yun lamang po. Maraming salamat. See you next time. Babush!
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Eagle Double G. Snoop Dogg.